Welcome back mga kalapatids dito sa Yomi Pigeon TV, and today may good news tayo. So, kakagising ko lang mga kalapatids, is may good news na kagad tayo. So today nga is, teka lang, masyado yata maliwanag. So today nga is the good news day. Napanaginipan ako kagabi na umitlog na si Lubid. So kilala nyo naman yun. Yung blue bar natin tsaka yung lubid. Ay, yung ano natin, yung black check natin, itim, yung itim natin kalapati. So, napanaginipan ako umitlog. So, ito sila ngayon. Nakikita nyo sila nakaiga, syempre umitlog na eh. Ito rin umitlog. So, ito is pinaris na is kamuntikan na mag-mate, pero sayang hindi nag-mate. So, mag-order yata ako maya-maya sa tingin ko sa sarili ko. <laughs> So, yan sila is hindi ko lang mapakita kasi baka mabulabog. Ewan ko kasi mga kapatid kung maselan pa yan kasi merong kalapating maselan na maano lang ng onti yung itlog nila is hindi na nila lilimliman. Pero ito naman is ewan ko kung ano, mapipisain January 5, pero pag hindi is wala pa rin laman yung second clutch nila. So papahinga muna natin sila ng mga isang buwan or 3 weeks, mga ganun mga kalapatids, para maano rin sila mag-ready. Kasi pang second clutch na yun. So ito, first clutch naman pa naman nila. Kaya sa tingin ko pwede pa. First clutch pa naman nila eh. So pagtapos nila ng second clutch at walang pisa. Pero kung may mapisa naman is may flyers na tayo. May kakarera na ako sa street fight. So maghanap muna akong kalaban dito sa amin kung meron ba. Pero sisimula kami muna ng kaibigan ko na si Christian. So wala pa siyang flyers, pero subukan namin to silawin, ihabol pa. So yan nga, napakaganda ng panahon, sobrang araw dyan. At dito naman is sa amin, so Burgos, Rodriguez, Rizal. Joke lang. Dito, ang ganda. So Merry Christmas sa inyo lahat mga kalapatids. Mamaya na yung kainan. <laughs> So ito ngayon sila. So ito lang naman yung onting update. Kasi mamaya na ako talaga dapat magbo-vlog. Pero nakita ko umitlog. So dito na natin tatapusin mga kalapatids. Like, share, and subscribe. Goodbye.